Asahan na raw na magmamahal ang presyo ng sigarilyo at ilang klase ng alak sa mga pamilihan. Ipinatupad na kasi mula pa kahapon ang ikalawang bugso ng pagtaas ng buwis sa mga ito alinsunod sa Sin Tax Law. May report si Jam Sesante.
Isang kaha ng kilalang brand ng sigarilyo na nagkakahalaga ng mahigit 50 piso ang nakokonsumo ni Francisco Olivar kada araw. Kung tataas na naman daw ang presyo ng sigarilyo ngayong taon, hindi na lang siya maninigarilyo.
Mabigat na yun. Titigilan na namin to.
Si Crisante Dagohoy may 20 taon nang naninigarilyo. Ngayong mas malaki ang ipapataw na buwis sa low-price brand na ginagamit niya, mukha raw mapipilitan siya magbawas.
Sa bundok, nagtrabaho. Oh, eh ito lang libangan namin doon eh, sa lamig.
Sa ikalawang taon ng pagpapatupad ng Sin Tax Law, 5 piso kada kaha ang dinagdag na buwis sa mga low-price brand ng sigarilyo. 2 piso kada kaha naman ang itinaas ng buwis sa mas mamahaling brands. Pati ang buwis sa fermented liquor tulad ng beer at wine, bahagya ring tumaas. 2 piso kada litro ang dagdag buwis sa low-price brands, habang piso naman ang itinaas sa buwis sa kada litro ng mga mas mamahaling brand. Sa unang taon ng implementasyon ng Sin Tax Law nitong 2013, nagmahal ang presyo ng alak at sigarilyo dahil ipinasa ng mga kumpanya sa consumers ang dagdag buwis. At ngayong taon,
It's up to the manufacturer kung papasa nila o hindi, or baka yung taas ng presyo nila more than dun sa buwis, no? Nasa kanila ho yan.
sa ilalim ng Sin Tax Law, taon-taon nakatakdang tumaas ang buwis sa tinatawag na Sin products. Bukod sa pagkalap ng mas malaking kita para sa gobyerno, isa sa mga layunin ng batas ang mapababa ang bilang ng mga naninigarilyo at umiinom.
May decrease sa volume withdrawal sa sigarilyo ng around 12 to 13%. Siguro kung health advocate ka, kulang pa yon, no? Pero yung collection umakyat ng 111% sa sigarilyo, no?
Karamihan sa makokolektang dagdag buwis mula sa sin taxes ay mapupunta raw sa mga serbisyong pangkalusugan ng pamahalaan. May bahagi ring ilalaan sa mga programang pangkabuhayan para sa mga manggagawa at magsasaka ng tobacco na maapektuhan daw ng pagtaas ng buwis sa sigarilyo. Jam Sesante, GMA News.